Thank you po, Ma'am Net, dito sa t-shirt.
Thank you po, Ma'am Net, sa damit.
Thank you po, Tita Net.
Salamat po, Tita Net. Okay, salamat. Thank you po.
Ito.
Yan, ganda.
Thank you po. Thank you po.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali, kadadating lang po namin ni Bossing at kami nga po ay galing po kana Haisen. Ay kami po dito na dumaan sa Shorkatan. Dito po sa may Kanatia Minda at kami po ay napakwento na rin po. Ay habang nandoon po pala kami sa Kanatia Minda ay si R J po ay nagpunta rito. At kadadating nga lang po niya galing po sa Dinahican. May mga dala po siyang isda ay kami po ay pinahingi. May shortcutan pong daan dito sa may sasahan. Dito po kami ni Bossing dumaan at para po hindi mainit. Pag sa highway po ay medyo mainit. Ay dito'y mapuno.
Mainit din, hindi katulad doon sa highway na.
Oh, ginhawa. Ginhawa po dito pag mumotor. Yan po at bali, kadadating lang namin ni Bossing. Kami po'y dumaan pa sa Kanatia Minda, napakwento na. Dumaan pa rin po kami dun sa pabayuhan ng palay. At kami po'y nagpa, nagpabayo na rin po ng aming bigas. Ay, si R J daw po pala, dumating na. At galing nga po ng Dinahican. Ay, ready po at uh, may dala pong isda. Ah. May mga pahingi na naman pong isda. Ah. Salamat kay R J at kay Haisen. Yan, bali itataktak po natin. Wow! Ayan po ang isda. Ito po ay tulingan. Ayan, at saka ito naman po ay, ano ang isda nito? Lamarang. Ayan, salamat kay R J sa laging pagbibigay sa amin ng isda. Ah, kapag ka po siya ay galing dagat at saka sa Dinahican ay talagang kami po ay laging binibigyan ng isda. Thank you so much, R J and Tyson. Ito po yung masarap pang sigang. Ito. Bali, nung nakaraan po ay nagbigay din po sa amin ng isda. Ito, ito po ay nung bago pa po magpiesta ng kanananay. Ayan, medyo madami rin po ito. Bibigyan din po natin si nanay. Yung pong ibang isda dito ay bibigay na rin lang po natin kanananay.
Ayan. Ito po ay frozen at isinilid po ni Bal sa ano, sa rep. Ayan po ha. Yun pong ibang isda, ibibigay po natin kana nanay. Yung ganito po, a salmon. Dito po pwede kay nanay. Ayan, at bali lilinisan na po ni Bossing. Hihiwain na po yung mga isda. At yun daw po ay kanyang igaganga. Yung mga tulingan po ay igaganga. Ito naman pong lamarang ay sa susunod na araw na lang po lulutuin. Ay hihiwain na rin po ni Bossing. Papalangin na. Bago po ilagay sa rep. Ayan po ang ating isda. Meron pa po. Ah, itong tatlo ay gaganga mo.
Mm. Ating igagang lalagyan natin ng
Ayan guys, at bali pinapalang na po ni Bossing yung mga isda. Ah. Ito po ilalagay po namin sa rep. At yung tulingan lang po ang gaganga po ni Bossing.
A few minutes later.
Ayan guys, at bali ito na po. Isinaklang na po ni Bossing itong ginangang tulingan. Bali ito po ay nilagyan din po niya ng taba po ng baboy.
A few minutes later.
Ayan, at luto na po itong ginangang tulingan na may taba po ng baboy. Kainan na. Kain na po tayo. Alin dyan yung pwede sa akin? Ito pong niluto ni Bossing ay dalawang klase.
sakain.
Yung isa ay tulingan, tapos yung isa ay tulingang lapad. Yung tulingan po ay ma masyadong maduguhan.
Lilubig nito.
Ako po'y nababay na at pagkaganayon. Parang sinasaman ako ng pakiramdam. Pero ito pong isa ay yellow pin.
Lilubig.
Kaya pwede po ako ng yellow pin. Grabe yan yung isa ba? Oh. Kain po tayo. Mm. Ang sarap. Medyo malambot na ang tinik. Pagka pala ito Iinit mo lang, iinit. Habang tumatagal, lalo pang lalambot ang tinik.
Dapat ko pa tinatagal na sarap.
Tapos na ba ng tubig?
Nakapagkasarap yung taba.
Mm-mm. Tsaka malinamnaman.
Mm.
Pinamilot po, ay nauna nang kumain. Yung pagkaluto po, ay kumain na po sila. Kailangan mo na magpagupit ng buhok, Bossing. Malambaga, malam, malago na yung buhok mo.
Parang nga yung gunting ay takot sa buhok ko eh. Lagi nang nasa bayan na hindi pa nakapagpagupit.
Paano daw mga tatay na eh?
Ano eh. Hindi naman sila nakakain ng tulingan, pagpapangin mo.
Sino?
Sila.
Sino sila?
Tatay.
Tatay Dundun? Hindi na kain ng tulingan. Bakit?
Wala yung ano eh, nababanyo daw sila.
Ah. Ay di si Tia. Ayaw din. Ah, hindi rin.
Kaya sila hindi nabili.
Ah, si Ate Huya.
Kaya ako na yung paborito ko.
Ha?
Sila ganun din.
Hindi rin nakain.
Pag
Akala ko sila nakain din ng tulingan. Hindi na. Nasama din daw ang pakiramdam ng tatay. Mm.
Yan, at bali kami po ni Bossing ay papunta sa Nakar, kanananay po. At ihahatid po namin yung isda na galing po kay R J. Yung mga isda na mga bigay po nila. At noon pong piyesta na dumating po si White ay meron po siyang ibinigay na mga t-shirt. Yun daw po ay para sa Team Hitik Boys. At yun naman po ay galing kay sa isa po sa ating mga butihing subscribers, kay Ma'am Net. Ayan, at dadalhin na rin po namin doon sa Nakar para maipamigay ko na rin po yung mga t-shirt. Pero bago ko po dalhin doon ay bibigay ko muna po yung para kay Bal, kay Bossing at saka po kay Idro. Ayun nga po palang kay Idro ay ibibigay na lang daw po kay R J. Si Ma'am Net ay nagpadala ng t-shirt. Ito daw ay sa inyo. Sa Team Hitik Boys.
Wow.
Ay, pumili ka na ng isa diyan. Ay, may Tupperware pala ako nilagay diyan.
Kahit ano po.
Pumili ka na muna bago ko dalahin sa Nakar at kami panakar ng papa.
Ah, uh, dami.
Wala bagang pangalan? Wala, honey.
Ah, meron po yung iba.
Ah, Albert. Ah, ayan. Yung walang pangalan, doon ka na lang pumili.
Wow, ganda po.
Tsaka yung size, tingnan mo na lang din.
Ah, sige po.
Gawa ng iba kay Idro.
Ito na lang po, yung ano, yung kulay
Ayan.
Patingin.
itim.
Maganda.
Gandahan eh.
Ah,
Parang katulad dito nung kay Mama. Calvin. Hani po, Mama.
ah, oo.
Yung isa mo pong damit, hani.
Oo.
Ganda po ng tela.
Yan na lang ang kay Bal.
Wow.
Kasya sa iyo, small.
Oh, kasi
Parang meron pa dito isang size ah. Ay, bossing pala.
Ah, kay Bossing. Ah, meron din pala siya.
Hmm. Calvin din po. Din.
Oo, ayan na lang para parehas kayo ng papa.
Wow, ganda.
thank you po, Ma'am Net, sa damit. Yeah. Maganda po, nagustuhan ko po yung damit. Bagay po, favorite ko po yung black. Ayan po. Thank you po.
Ah, thank you po. Bossing, ito ay galing kay Ma'am Net. Merong kadiyang t-shirt ay merong pangalan, yung kulay black. Yan daw ay sa Team Hitik Boys. Yung kulay black ang sa A U D yan. Parehas kayong hibal. Hindi yan.
Oh.
Plain na black. Yan.
Thank you po, Ma'am Ma'am Net.
Yan. Ma'am Net. Bossing. Kulay blue. Ah, akala ko'y black.
Say block.
Kulay blue pala. Dark blue. Wow.
Thank you po, Ma'am Net. Dito sa t-shirt.
Salamat po.
Calvin Klein.
Ganda.
Mm.
Ang Tita Janet ay may padala ring t-shirt. Ito daw ay sa kanya. Hindi ko alam kung saan galing iyan.
Oh.
Ay pili, pili ka na laang at kaya daw ay tig-isa ni Mahal. Hindi ko alam kung ay galing rin kay Tita Net o
Ito na lang po sa akin.
yan na lang.
Oh.
Dalawang color po iyan. Black and white. Ay, ang napili po ni Kim ay ang white. Yan. Aba, maganda.
Thank you po.
Yan guys, at kami po ni Bossing ay papunta na po kana nanay. At may, da may nadaanan po tayong nagtitinda po ng lansones. May free taste po. Matamis? Oh. <laughs> At kami po ay bibili. Sarap, tamis nga. Matamis nga po. Saan po yan, ani, ate? Ah. Buting dalawahin mong kilo, magkaibang plastic. Yung isa ay ate, yung isa ay kana mother. Ayan guys, at nandito na po kami. Kana mother. Nasaan si nanay?
Higa.
Ha?
Nakahiga.
Ah. Bakit napapano?
Medyo tumalata ko na may gumagana. Isang coke.
Sa...
Mag-invite.
Tara, bossing. Akin na yung lansones at ibibigay ko kay nanay ang isa. Dalhin mo na lang yung ano, isda. Ah. Magluluto po si Bossing ng <laughs> isda.
Po, ako hindi magluluto.
Nanay, kumain ka na!
Ay, ako magluluto, pati sinang ulam.
Ay, sige. May natira lang pala yung kagabi yung naulam namin sa bahay.
Ito yung isda na galing ka na R J.
Wow! Salmon ito, han eh.
Oo, ay yung dalawa ay ba't niluluto na ng kuya?
Binigay nanay. Ah, sige. Salamat.
Oo. Pasok mo.
Salamat din kaya. Salamat din kay Ate Esen.
Oo, pasok mo muna sa rep.
Ah, sige.
Ayan, at nandito na po si Mahal. Ikaw ba kay galing na sa school o papasok pala ang? Ah, kasi sibig. Ay, may padala ritong damit ang Tita Janet. Oh. Mamaya mo nating natikay na kumakain. Hmm.
Thank you po.
Pares kayo ni Kim, magkaiba lang ng kulay. Ayan, at nandito na rin po si Unto at kasisibig. Si tatay pala ay nasaan?
Ay, nasa Pamplona pa nagbibilad. Baka maya-maya pa umuwi. Tanghali, tanghali na uwi na eh.
Ah, nagbibilad ng palay.
Oo, mainit.
Ay, si Bunso na may wala pa't nasa...
Tupil.
Oo. Ay, ito nga pala ay galing kay Tita Net. Yan yung dala ng Kuya White. O, tig-isa daw kayo.
Ah. Uh, ano ka man ito? May nabili. Ano sa iyo, buso?
Yung isa di ay may pangalan. Eh, ano mo na, Unto? Taktak mo na para makita lahat.
Century. Yung hindi maanghang?
Ang sa ti... Tito Albert yata di may pangalan.
May ibang ano na.
<coughs> Ito ah. Yan, kay tigi-isa di yan.
fifty, ano pa?
Ito lang po, ate.
Yan na lang sa iyo.
Thank you po.
Oh, mauna pang pumili. Yun ang akin.
<laughs>
Thank you po, Tita Net. Sabi ko na siya.
Anong size na yun?
Small po ito.
Ah, small na. O, ikaw, Eric, pili ka na di yan.
Salamat po, Tita Net. Oh, maganda ito. Sa kasya lang ito sa akin. Kitten.
Ah, ah.
Oh.
Eh, pili mo na rin si tatay. Oh, maganda.
Ito na lang, malaki-laki. Kasya ito sa kanya.
Ah, ay sige.
Okay, salamat.
Oh, mother, kami may nadaan ng maglalansones.
Wow, thank you, Ini.
At saka ito pala ay pilaway. Your favorite.
Wow, my favorite.
Yeah.
Salamat.
Ay, kaya kami nagparito ay yung isda na galing kay R J ay aming dinala.
Ah, oo. Thank you, R J, sa isda. Salamat sa pilaway, sa lansones.
Na kay si mother biglang lumakas. <laughs> Ay, kumain ka na po at nakaluto na si Bossing.
Oo, oh, kakain na nga ako.
Sakto at tanghali na.
Twelve seconds later.
Ayan po at kumakain na si nanay at dumating na rin po si na Bunso at saka si Leia galing sa trabaho.
Hmm.
Kain na kayo.
Kain po tayo.
At ang Kuya Emil ay nagsigang. Yang isdang ay galing kay R J.
Wow, thank you.
Ay isinigang. At saka Bunso, kaya ako'y nagparito.
Hmm.
Ay yung T-shirt na dala ng Kuya White ng piyesta.
Ah, kay Papa.
Galing kay Ma'am Net.
Ah.
Ay, papamigay ko na.
Wow.
Yun ay for Team Hitik Boys.
Boys, wow.
Tayo namang mga Team Hitik Girls ay nabigyan na niya noong anniversary ni nanay at ni tatay.
May pamigay na.
Ayan, ay mamaya ako na ibigay pagkatapos kumain.
Hmm.
Kain na rin natin.
Kain na rin natin na.
Oo, ikaw na lang naman ang hindi nabibigyan at saka Kuya R J.
Thank you. Sarap naman ate ko ito.
Ah,
Pero yung sa iyo may pangalan.
ah meron sa atin.
Oo.
Ah,
Twelve seconds later.
Ayan, at bali tapos na po kaming kumain at nagmamatamis na ng lansones.
Lanson.
Ay, ito'y ano ah, ito yung t-shirt na galing kay ma'am.
Wow.
Ito'y talagang sa iyo.
Wow.
Oh.
Albert. Ay, yung isa.
May pangalan. Ay, kay tatay.
Kay... Uh, ayun, may pangalan.
Ah.
Thank you po sa sponsor.
Alin na sa tatay, patingin daw.
Aking susukatin.
Kay Ma'am Net.
Maganda siya, Trigata.
Mm.
Mahal ang ganito. Wow! Gusto ko kulay puti. Yun. Ganda.
Ganda. Na, ipapapalitan na sa susuot. <laughs> Ganda.
Mm.
<laughs>
Ganda siya.
Ganda, bunso.
Regata pati.
Ah.
Oo.
Yun. Kasya.
Dinobli na po ni Bunso. Sakto lang, Bunso.
Wow!
Wow! Oo.
May ano ka pa, may damit ka pa,
Ganda. May damit pa.
Ah, may damit po.
kaya parang pito.
Sakto-sakto.
Maganda, Bunso.
Sakto. Yan.
Ganda.
Thank you po.
Oh.
Yan. Ganda. Salamat po. Thank you.
Ito sa tatay.
Kay tatay naman po eh. Ano. Ay, yung sa Kuya R J, ay pag ano eh, dadalhin ko na lang doon.
Maganda siya. Dadalhin mo na. Oo.
Papadala ko na lang.
Ah, maganda rin yung kay tatay.
Tatay. Oh, maganda rin yung kay tatay. Oh.
Si tatay ay nasa ano. Sinukat din po ni Bunso yung kay tatay.
Sinukat.
Kahit alin ay bagay, Bunso.
Oo nga.
Oh.
Pwedeng both chore. Joke lang.
<laughs>
Eh, ano ko kay tatay? Parang gusto ni tatay maluwag-luwag.
Oh, si tatay usually large ang sinusuot
Oo.
Pero parang mas minamaganda ko ito.
at medyo maluwag-luwag.
Ito, ano, maganda nga.
Ah, bagay sa iyo, Bunso. Kahit naman alin.
Natin natin lang.
<laughs>
<laughs> Hindi kay tatay, gusto niya maluwag.
Oo, si tatay ay mas gusto yung medyo maluwag-luwag.
Oo. Alam ko yung gusto ni tatay ay.
Hindi yung nag-fit.
Oo.
Bihirahan eh, na magsuot ng fit.
Mm, ang fit.
Kahit pag ako'y nagpapasalubong sa kanya ng mga t-shirt, ay large lagi.
Saka, mm, saka si parang si Bossing, mahilig sa white. Ayaw niya ng mga dark, uh, black o ano. Gusto niya yung mga white din si tatay.
Ay, pero maiba kay medium ka na na.
Medium nga.
Pumayat na si Bunso.
Medium na si Bunso. <laughs>
<laughs> Aba, kaya nagdadayet ng paghapit, kaunti lang ang kinakain ko.
Iyo. <laughs>
Ate, meron pala akong gatkape ako galing sa Lucena.
At, ay, oo.
Ay, meron akong binili na uh, ube saka leche flan.
May dessert po tayo dito. May ubi at leche flan. Oh, ay favorite ni Idro, yung ubi.
Ayan, mm, leche flan.
Nakaluwag na po si
Oo.
Ito, ang ube makapal.
Yan ang
Nakaluwas na.
Ayaw ko ginawa natin ng peste, parang papel.
Oo, iya.
Eh, ayan na yung makapal.
Oo. Napakanipis. Kukuha ko ng kutsara. Salamat, Bunso, sa ube at leche plan.
Ganit.
Sarap, Bunso, yung leche plan.
Sarap na, malinamnam ah.
Oo nga.
Mm-mm.
Ano pala ako bibili pa ng ano. Ito masarap din.
Ube.
Ube.
Tikman natin yung ube.
Pagpaluwas ka pala uli, Bunso, ako magpapabili ng ganayon.
Hmm, pwede ah.
Ito ang ubing makapal-kapal. Kanina
Makapal.
Oo, yung... <laughs> yung ubing pampiesta eh.
para daw kinain lang.
Parang papel naman yun.
Parang...
Oo, ano, manipis.
Mother, ikaw, tumikim ka nito.
Pero,
Mm, sarap din yan.
hmm. Ang sarap talaga ito.
Yan at bali kami po ni Bossing ay dito na po nagdiretso sa palaisdaan. At yung pong t-shirt po ni R J ay atin na lang pong ipapadala po sa kanya. Maraming maraming salamat po ulit kay Ma'am Net sa pagpapadala po niya ng mga t-shirt sa Team Hitik Boys. Pati na rin po sa amin, sa Team Hitik Girls. Ayan. At more blessings pa po sa inyo. Yan at bali hanggang dito na lang po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!